Ano ba ang mangyayari pagkatapos mamatay ang isang tao? Kaibigan, napaisip ka na ba kung ano ba talaga ang mangyayari pagkatapos ng kamatayan? May langit ba talaga? May impyerno ba? Tapos na ba ang lahat pag namatay tayo? Sabi sa Hebreo 9:27, itinakda sa mga tao ang mamatay ng minsan at pagkatapos nito ay ang paghuhukom. Ibig sabihin, hindi natatapos sa kamatayan ang lahat. May kahihinatnan tayo pagkatapos nito. At ang tanong, handa ba tayo? Ang totoo, tayong lahat ay nagkasala, Roma 3:23. At dahil doon, karapat-dapat tayo sa kaparusahan. Pero dahil sa pag-ibig ng Diyos, may inihanda siyang daan para maligtas tayo. Sabi sa Juan 3:16, sapagkat gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sanlibutan kaya't ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak upang ang sino mang sumampalataya sa kanya ay hindi mapahamak kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Ang taong tumanggap kay Jesus ay may katiyakang buhay na walang hanggan sa piling ng Diyos. Pero ang tumatanggi sa kanya ay mapapahiwalay sa Diyos magpakailanman. Kaya tanggapin mo ang Panginoong Jesus bilang Panginoon mo at tagapagligtas sa iyong buhay habang ikaw ay nabubuhay pa.